Mabilisan lang po ang unit natin ngayon, Lancer. So, ito, ang issue nito, tabingi yung gulong sa likod. So, check up natin, halos sira po lahat. So, yan ang mga papalitan natin.
Mga mayroon ano, ilang piraso to. Nasa ano to?
Mga lateral arm,
Nasa 14 piraso. 14 piraso to.
tsaka yung mga lateral arm bushing niya. So, yan ang nagiging cause kung bakit lumalangit-ngit yung ating sasakyan, lalo na sa likod.
Oo, lahat ng
Tapos nawawala sa camber. Tapos to yung kanyang suspension big bushing. So, papalitan na rin natin yan.
sa taas ang bawat hindi naman kami mawalan.
Tapos, tong shock absorber, papalitan natin yan.
Kawawa naman kami. Nakakapagod.
Tagas na yan.
Sige, sige, sige.
Tapos tong lateral arm.
Paano ko yun ha?
Oh. Wala na, stock up po. So, ito, isa sa mga sakit na Lancer.
Hindi may grupo magdadala.
Nagiging stock up po yung ano niya, yung towing. Ayan po yung sa tow. Pag po kinakamber natin yung likod, pinaka-align niya. So, iinitan po natin yan. Kasi shock absorber, tagas na. So, para safety tayo, meron tayo ritong fire extinguisher. So, pati yung preno niya, tagas na. Ayusin natin yan. So, yan lang mga boss. Tsaka yung shock absorber niya, papalitan natin yan. So, yan, iinitan natin. So, ito na nga po yung pinaka-camber niya. So, ito, stack up. So, nag-stack up po rito yung pinaka-camber bolt. So, iinitan natin yan. So, yun lang. Ganyan po katrabaho ang Lancer. So, kung gusto nyo talaga ng naghahanap kayo ng trusted at legit, dito na po kayo. Yun lang po. Maraming salamat po.